Doon sa Senado, may pinakitang uh, the, not not the one today, the the previous Senate hearing, may pinakitang pictures si Senator Hontiveros noong pag uh, groundbreaking ng Phase three noong uh, Lucky South ninety-nine, no, ng Whirlwind Corporation. Ang nandoon ay si Cassandra Li Ong at saka yung isang Chinese national na nag, na, na, binig, na nilabasan na rin kanina ng subpoena ng Senado, si Wu Duaren, Duaren Wu, no? So ito si Wu Duaren ay isang retired uh, Xiamen Police na, nag, uh, ma, na, na, na nakita rin ng, natin doon sa kampanya ni Alice Guo, no? So itong mga tao ito, si Cassandra Li at saka si si uh, Duaren Wu or Wu Duaren, sumuporta po sila doon sa campaign ni, ni Mayor Guo noong twenty twenty-two. So sila rin nakita doon sa groundbreaking nung, nung Lucky South ninety-nine, nung Whirlwind Corporation. Ngayon, uh, kung ikaw ay nagpapaupa lamang or umuupa ka lamang, bakit ikaw yung magpapatayo ng structure na upahan mo? Bahagi ba ng pag-upa mo? So dapat makita, i-release nila yung contract of lease. Kung talaga ba na, <laughs> na sila nga ba eh, umuupa lamang o hindi. Kasi nandun sila sa groundbreaking. Sila mismo ang uh, nag, uh, nagpapatayo ng structures. Akala, akala ko ba umuupa ka lang? Di ba pag uupa ka lang, uupahan mo yung structure? Hindi yung pagpapatayo ng structure?
Para masyadong involved as indicated by the photo.
Yes, sure. Yeah. Yeah. So may, may interlocking talaga. Kaya sana mag-appear na sila sa Senado, no? At nananawagan din kami sa Philippine Statistics Authority to look into the birth certificate or the certificate of live birth of Katherine Cassandra Li Ong. Pilipino nga ba itong babaeng ito? No. We could be wrong. Maaring Pilipino talaga siya. But because of what's happening with the Guo siblings, mas mainam na matingnan natin kung itong babaeng ito na nagpapakilalang Pilipina ay Pilipina nga ba. So let's check. Let's just do a proper due diligence.
Okay. Can you elaborate also on the uh, on this character, this person, si Catherine, uh, si uh, Cassandra, Katherine Cassandra Li Ong? Uh, uh, how how is the P A O C C treating her?
Uh, sa amin talaga, isa po siya sa kakasuhan namin. Isa siya sa mga bahagi ng aming case build-up sapagkat alam po namin na isa siya sa mga utak netong operasyon ng Porac and Bamban. No. So, una po siyang lumabas, nagmanifest sa amin, naging interesado kami sa kanya. Remember, may naging usap-usapan na si Mayora ay merong uh, helicopter.
Tapos nalaman namin na yung isa sa mga nagpapalipad ng helicopter ni Mayora ay si Cassie Lee. No, si Catandra, si uh, Katherine Cassandra Li Ong, si Cassie Lee. So nakuha na namin siya ng litrato. So naging magmula noong Bamban up until Porac, naging bahagi na siya ng investigasyon namin. So Christian, remember over the weekend, the uh, the provincial government of Pampanga together with uh, the provincial police office of Pampanga raided a mansion. A mansion in Porac uh, <laughs> na basically eh, magiging joke ang ang uh, <laughs> yung structures nila Pablo Escobar at saka ni El Chapo because of the magnificence, no, of the structure, this uh, <laughs> the extravagance of the structure. Alam mo kung sino may-ari nun? Cassie Lee.
Sino? Hmm.
The subject of the search warrant was Katherine Cassandra Li Ong. Cassie Lee.
Oh.
So kung nakita mo yung structure, two point two hectares with their own, uh, hindi ako, hindi ako sure kung man-made yung lake or talagang natural yung lake, uh, with an underground firing range, with a level of sophistication, sophistication that would uh, that would uh, put uh, <laughs> that would put to shame our own the, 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 the government's firing ranges, eh, that must have cost at the very least hundreds of millions of pesos. No? So, ganun sila kayayaman, Christian.
Okay. So itong si Cassie Lee, ito yung nare-represent ni Harry Roque, tama po ba?
Yes, according to the statement of the former presidential spokesperson.
Okay. Ilang taon na po ito si Cassie Lee and nasaan na po siya ngayon sa pagkakaalam niyo?
Yung una naming balita, akala namin she was in her late twenties, no? Kasi yung unang information na nakarating sa amin, twenty-three. But later on, we found out that her age is around the age of Alice Leal Guo. No? So halos magkapareho lamang sila ng age between the the mid the range of thirty-four to thirty-seven. They are within that range. So ang tanong ay kung nasaan po siya, uh, in as much as hindi, to be honest, we don't know where she is.
Hmm.
We want, uh, we do hope that uh, she would appear in the Senate para maliwanagan. Alam nyo, matulungan lang sa, masana tayo, no? Kasi itong mga taong ito, they are the ones who would qualify as as witnesses kung maituturo lamang nila kung sino ba yung mga nasa ulo nila, no? Kasi these are not, I am certain na si Alice Leal Guo at saka si uh, si Katherine Cassandra Li Ong, at the moment, they don't appear to be the least guilty based on the evidence we have on hand. But if we can get their testimonies and they started spilling out the beans, we are sure merong pang mas malaking mga tao rito, no?
Okay. Sa pagkakaalam nyo, ano yung role ni Cassandra Li dito sa Porac Pogo Hub na niraid ninyo?
Ah, siya po yung uh, operations head. Siya po talaga nagpapatakbo.
Operations. Nagpapatakbo ng mismong Pogo.
Yes.
Okay. Ano po si Cassie Lee doon sa, uh, ito yung position niya sa Lucky South ninety-nine, no?
Yes, yes.
Okay. Sa Whirlwind, meron po ba siyang role doon officially?
Technically, officially, wala po.
Wala. Pero binanggit nyo nga may interlocking uh, relationships yung, yung board. Okay? Sa board, behind the scenes.
Behind the scenes.
Okay. A- ano ibig sabihin ng behind the scenes na binabanggit po ninyo?
Ah, money laundering, uh, money, money trail, uh, illicit cash flow, name it. <laughs>
Lahat pala, no? The full ano, complement, kumbaga. Ah, oh, sige. Yung, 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 yung pagpapaupa ng Whirlwind, uh, ano po ba exactly yung, gaano kalaki yung pinapaupa, ano po ito at kailan nagsimula?
Uh, I cannot recall uh, offhand from the top of my hand kung head kung kailan sila nagsimulang umupa. Pero itong compound ng Whirlwind twenty nineteen, natayo na po ito. Nauna po ito ng onte doon sa Bamban. Sapagkat sa aming investigasyon, kami naniniwala, uh, di ba tinanong ni Senator Gatchalian, paano nakapagpatayo yung Bamban ng six point two billion worth of structure? Is ang samantalang nakita lamang ng A M L C na dumaan na pera, one hundred million.
Hmm.
So talaga may, may money laundering dito, may, may pagtatago ng pera. Pero saan ang galing yung six point one billion na yon?
Hmm.
Sa aming paniniwala, merong sharing of profits between Lucky South ninety-nine and dito sa Sun Yuan, yung Baofu Development Corporation. So yung pera na ginamit ni Baofu para ipatayo itong uh, Bamban ay infusion galing doon sa scamming activities ng Lucky South ninety-nine.
Hmm.